Isang mapagpalang araw ng Lunes sa iyo, kaibigan. Ako si Adrian Bondoc at ito ang Landas ng Pag-asa. Ang unang araw pagkatapos ng linggo ng Pentecostes ay ginugunita o inaalala natin si Maria, ang ina ng simbahan o ina ng sambayanan. At ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay binabalik tayo sa eksena na kung saan si Kristo nakapako sa krus, sinasabi na ang kanyang mga huling salita. At sa eksenang ito, inihahabilin na ni Kristo ang kanyang simbahan sa katauhan ni Apostol San Juan sa kanyang ina. Ibig sabihin, kaibigan, ako, ikaw, miyembro ng simbahan, miyembro ng katawan ni Kristo, ina natin si Maria. At sa araw na ito, hayaan mong i-highlight ko ang ilang mga katangian ni Maria na pwede nating tularan bilang isang ina. Sa ating pagbasa ngayon, si Maria ay nasa Kalbaryo. Nasa harapan niya ang kanyang anak. Pinapatay. Nabibilang na ang kanyang mga oras dito sa lupa. Nauubos na ang kanyang hininga. At uh, wala ang kanyang mga disipulo, si San Pedro at yung iba pang mga disipulo. Pero siya, nandun siya, si Maria. Matapang, may tibay ng loob, at may pananalig. Alam mo kaibigan, na-experience ko na rin ang nangyari kay Maria, no? At uh, meron ding oras sa buhay ko na sarili kong anak, nakikita ko harap-harapan, naubos na ang hininga, bilang ng oras at namatay. So I can, na-imagine ko dapat si Maria dito sa pagbasa natin, dapat humahagulgul na to, eh, no? Uh, nagwawala na. Okay, nang-aaway na. Kasi nasa harapan niya ang kanyang sariling anak pinapatay. Pero hindi. Napakatibay, napakalakas ng kanyang loob. Hinaharap niya lahat ito ng may pananalig sa Diyos, ng may tapang. Yan, kaibigan, ang mga karakter ni Maria na gusto nating tularan. Ano man ang nangyayari sa iyong kapaligiran, problema, ano man ang mga pagsubok na hinarap mo, naway harapin mo sila ng buong tapang, ng may tibay ng loob, at ng may pananalig. Kaya mo yan. Bakit? Dahil una, binigay ng Diyos sa iyo ang kanyang Espiritu Santo. Remember, kahapon, Pentecost.
Pangalawa, pwede kang humingi ng tulong at panalangin sa ating ina, na ating uh, si Maria, na ating ina. Ibibigay niya ang kanyang panalangin at patnubay sa iyo. Kaibigan, sa araw na ito, maging matapang sa pagsubok, magkaroon ng tibay ng loob sa pagpuksa ng mga uh, problema, at manalig tayo sa Diyos. Yan si Maria, yan tayo bilang miyembro ng simbahan. Maraming salamat sa pakikinig, kaibigan. At kung ikaw ay na-bless sa video ito, maging boses ng pag-asa. Paki-share po sa iyong mga kakilala uh, at kaibigan. Hanggang sa muli. Maraming salamat. God bless you.